Guys, hello for today's video. Andito tayo ngayon sa night market ng Jolo. Grabe, ang daming tao. Ito pala dito yung entrance. Dito karamihan nagbibideo at nagpipicture ang mga tao. Kaya sumabay na rin tayo. Intro pa lang natin, ito na agad kasarap ang ating nakikita. Naglakad-lakad muna tayo dito kasi napakaraming binebenta nila dito. Sabayan pa ng maraming tao, masayang puntahan at pasyalan. Kaya shoutout sa mga hindi pa nakapunta, punta na kayo guys. For sure mag-enjoy talaga kayo. Huwag lang kalimutan magdala ng pera kasi sa sobrang daming binebenta mapapabili ka talaga. Isa na nga dito itong mga laruan. Saktong-sakto pang regalo sa mga bata, lalong-lalo na sa may mga anak na. Pero kagaya sa tinawala pa, kain na lang muna tayo, kain. Pagkain na lang muna bibili natin. Dito may buko juice rin na binebenta. Tapos dito guys, may pangalan na I love Sulu. Ito pala yung police station nila dito. Nasa harap lang siya ng night market. Dito nakakatuwang tignan kasi may mga bata talaga gusto bumili ng mga balon na ito. Nalala ko patuloy dati hindi ako binibila ng magulang ko ng balon na yun. Tapos iyak tayo. Anyway, dito bumili si sir ng mga laruan para sa kanyang mga anak. Tayo kasi wala man tayong pagbigyan kaya tingin-tingin na lang muna tayo ngayon. Ang daming magagandang laruan. Magugustuhan talaga ng mga bata nito. Dito nga ay pumasok na kami. Unang bili, nilibre nga tayo ng shake ni sir dito. Kaya thank you kay sir. Dito nga mga seven plus pa lang ito guys. Kaya napansin nyo medyo yung entrance hindi pa masyadong maraming tao. Compare ito mamaya, grabe na yung tao dito dahil magsiksika na ito. Nakakatuwa tignan talaga ang mga tao kasi yung mga anak nila ay napakasaya. Kanya-kanyang picture at video sa lugar. At isa na tayo dun. Actually hindi sana ako mag-video ngayon. Pero paano man nakita ko man kasi yung mga tao napakarami tapos yung lugar napakaganda, napakaraming binebenta, kaya naisipan ko na mag-video na lang ako at gawan ko na lang ng content ito para mas marami pang makita at makapunta. Kasi alam ko lalong lalo na yung sa mga medyo malayong lugar hindi pa sila nakakapunta. Kaya kahit man lang dito sa video ko ay makita nila at malaman kung gaano kaganda ang night market dito ng Jolo. Anyway, kung gutom ka talaga pumunta dito, malamang sa malamang pag uwi mo ay napakabusog mo na kasi napakaraming pagkain na binibenta. Eat what you want, choose what you want. Really? Yes! Ito dito kung saan tayo nakatayo ngayon, ito yung parking area nila dito. Kahit dito natin tignan ay napakaganda. Bakit kamo? Kasi yung pwesto nila naka-organize, hindi kalat-kalat. Kasi kung pupunta tayo sa isang way, nakapila silang lahat. Tapos sa kabila ay ganun din. Tapos andito lang din sa harap yung Lupasug Provincial Library. Dito nila ginawa yung parking area. Medyo bakante kasi ito dito. Buti na lang din kahit maraming tao, hindi masyadong traffic. Yan yung kagandahan dito. Sabayan pa ng masarap na pagkain gaya na lang ng burger na ito. Yes, o diba nilalagyan pa ng susong hotdog. Ito na nga guys, ito na yung sinasabi ko kanina. Dagsaan na yung mga tao. Mga around eight to nine na ito dito. Kaya dumadami na yung mga tao. Shoutout na lang sa inyo guys. Yung mga nasasagip yung mukha nyo sa video ko. Dito nga ay naglalakad tayo ng paikot-ikot. Ito ba na dito ay puro ito ukay-ukay. Kaya puro mga damit ang nakabitay. Kaya yung mga mahilig mag-ukay-ukay ng mga damit, dito nga ay magwanto sawa talaga tayo. May tig one hundred, may tig one seventy rin. Kanya-kanyang pili, sukat at pili ang mga tao. Ang sarap bumili, pera lang ang kulang. Next time, pag may budget na tayo. Total, magtatagal pa naman ito. Kasi hanggang katapusan pa ito ng Ramadan eh. Pero hindi lang ako sure. Mas maganda kung tuloy-tuloy na sana ito. Para yung mga tao masanay at palagi nang pupunta. At mas marami pang pupunta. Tama.
Really? Yes! Dito guys ay palabas na tayo. At syempre may binili tayo. Knickerbocker at donut. Tamang-tama, parehas nating favorite at may pang dessert na tayo. Hindi na tayo kumain ng kanin dito kasi nung papunta tayo dito ay nag-dinner na tayo agad. Yun man yung tekniko para hindi tayo masyadong mapagasto. Anyway, naglalakad na nga tayo guys. Ito yung binili ko kanina. At hanapin na natin kung saan natin nilagay kanina ang ating motor. Kasi ang dami nang nakaparking. Kaya minsan mahirap hanapin. Pero dito banda guys ay nakita ko na. Kaya guys, bye bye. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa video natin. God bless everyone.